Hindi pa man umaalis sa poder ng MP Promotion at sa pangangalaga ng batikang matchmaker na si Sean Gibbons, ang batang Ormoc, angas ng Pinas, John Riel Casimero.
Wants to finish it right here, right now, and finish it he has. The title changes hands.
Still champion, John Riel Casimero doing.
Never a doubt. I knew you'd do it, baby. Three-time champion of the world, John Riel Casimero! <laughs> Oh, God, baby!
Ay matagal na nitong hinahamon ang halimaw ng Japan na si Naoya Inoue.
You know, I'm strong, man. Inoue!
Yeah, the real monster, baby, the real monster.
Inoue? Come on, man. You're a monster?
I will do my best to win, and next, this is my dream come true. Next, Inoue.
Ngunit sadyang mailap sa ating kababayan ang kanyang minimithing bigating laban.
Si Naoya Inoue, puro satsat eh, puro sabi-sabi eh, pero wala namang kontrata na binigay sa atin. Inis-inis ka na ba sa akin? Gusto ko, pumirma ka na ng kontrata para maglalaban tayo.
Kasagsagan ng pandemya taong 2020, buwan ng Abril nakatakda na sanang makalaban ni QUADRO ALAS itong Japanese monster para sa isang unification fight sa bantamweight division. Subalit sa kasamaang palad hindi ito natuloy dahil sa pandaigdigang sakunang kinakaharap ng bawat bansa. At sa halip ang kinalaban na lamang ni QUADRO ALAS ay ang pambato ng bansang Ghana na si Duke Micah, Na winasak lang ni Casimero ang pangarap at pagbuntungan ng galit nang sirain nito ang malinis na kartada ng Ghana fighter.
By right, Steve Willis waves it off, and still champion, John Riel Casimero.
Mula nang maging bantamweight champion noong taong 2019 laban kay Zolani Tete, hanggang sa matanggalan ng titulo noong nakaraang taon kontra sana sa British fighter na si Paul Butler. At magpasa hanggang ngayong pag-akyat ng timbang sa Super Bantamweight Division ay patuloy ang pagtugis ng angas ng Pinas sa halimaw ng Japan.
No. Dito sila eh. <laughs> So now you know it. No monster. You are a Japanese torture again.
Japan, Land of the Rising Sun, karatig bansa ng Pilipinas, bansa na kung saan ginaganap ang mga bigating world title fight sa mababang dibisyon. Malaki ang bigayan kaya tiyak na lahat ay gustong mapalaban at sumampa dito. Katunayan ay maski ang angas ng Pinas, John Riel Casimero mismo ang nagpatunay at pumirma ng kontrata sa Treasure Boxing Promotion ng Japan para kumita ng limpak-limpak na salapi at para na din mapalapit sa kanyang inaasam-asam na laban kontra kay Naoya Inoue.
Matapos baklasan ng panga ni Casimero noong nakaraang taon, ang Hapon na si Ryu Akaho na ginanap sa bansang Korea at Namibian fighter na si Philippus Ngitumba nitong Mayo taong kasalukuyan sa Okada, Manila. Sa wakas ay tutungtong na din sa balwarte ng mga Hapon ang angas ng Pinas, John Riel Casimero. Hindi man si Naoya Inoue ang kanyang makakatapat sa unang paglapag sa bansa ng mga Hapon. Mataas ang kumpiyansa ni Casimero na ito na maghahatid sa kanya tungo sa labang matagal na niyang pinaghahandaan. Ika nga sa sikat na pelikula na John Wick, kailangan mo munang iligpit ang kanyang alagang aso bago magalit ang amo.
Sure as hell fucked up his dog.
You fucked up his dog. That's what you did. You fucked up his dog.
Na siya ngayong ginagawang plano ng kampo ni John Riel Casimero. Lumaban sa Japan stage, patulugin ang kalabang Hapon sa harap mismo ng kanyang mga kababayan, upang sa gayon ay magalit ang halimaw at mapilitang tanggapin ang matagal ng hamon sa kanya ni Casimero.
Inoue!
Yeah, the real monster, baby, the real monster.
Inoue! Come on, man! You're a monster!
Ngunit sino nga ba itong nagpapakilalang makakatapat ng angas ng Pinas sa kanyang debut battle sa Japan? Maibubuga ba itong bagong ihahaing pagkain sa ating kababayan? Halina't atin munang silipin ang numero ng Japanese fighter na binansagang Meteor of Eiko. Yukinori Oguni, pinanganak sa Eiko, Hyogo, Japan. Former IBF Super Bantamweight Champion. May edad na 35 years old. Isang orthodox fighter na may 38.1 knockout ratio. May 5 feet 7 inches and a half height at 69 and a half inches reach. Ang ating kababayang John Riel Casimero na tubong Ormoc City. Former World Light Flyweight, IBF World Flyweight Champion, former WBO World Bantamweight Champion, at kasalukuyang WBO Global Super Bantamweight Champion, at tinaguriang QUADRO ALAS ng Pinas. May edad si Casimero ngayon na 34 years old, isa ding orthodox fighter na may 64 inches reach at height na 5 feet and 4 inches with 66.67 knockout power. May ring record itong Japanese slugger na 21 wins, 2 defeat, 2 bout even and 8 KOs. Ang angas ng Pinas naman ay may 34 wins sa listahan, 4 na talo at 22 knockouts. Huling nasilayang sumampa sa ibabaw ng lona si Yukinori Oguni noong pang nakaraang taong 2022 kontra sa kapwa niya Hapones na si Keita Kurihara.
Taong 2016 na makuha ni Yukinori Oguni ang kanyang IBF World Super Bantamweight title kontra sa pambato ng Dominican Republic na si Jonathan Guzman via 12-round unanimous decision. At dalawang beses din tinalo ni Yukinori Oguni ang ating magiting na kababayan na si Rolly Gasca.
ロリガスカは今年の9月にサーシャ・バクティンを相手に12ラウンド判定負けではありますが、しかし宮崎さんからご覧になってこの小国選手の良さというのはどんな部分ですか。はい、右のストレートを出しました小国です。
はい。
左のフック、しかし強烈に返してボディです。いいボディがありました。アッパー、そして左、しかし返す。小国幸則チャンピオン、そして挑戦者ロリガスカの一戦をお送りしています。放送の解説は
その時はラッキーパンチだって言ってたんですけど、その後大橋さん、照井さんも続けて右で倒してますから、
そうですね。
すごい、本当思い切って打ってきますね。
このタイトルマッチでは挑戦者としてもチャンピオンとしても常にダウンを奪い続けてきた小国幸則です。勝利を取れという意味では、一つ一度リセットしてこの第3ラウンドに入っていることでしょう。
少しは冷静になって
少しは落ち着いてきたのかなという印象がありますが、宮崎さん、改めていかがですか。
そうですね、まあ、少し落ち着いてきた感じです。
これチャンピオンの小国です。
ガスカ選手振ってくるんですけど、少しちょっとオープン気味なんでね、ダメージがまだ少し浅いと思うんですよね。しっかり握ってる。
城島さん、はい、一方のチャンピオンの小国の姿というのは第4ラウンドいかがですか。
でしょうね、今はどう考えてるかわからないんですけど、でもここをしのげ
顔面も狙う、布石を打ちながらの小国のボクシング。
出なかったっていう。
いい左ボディ。
まあ、やっぱ
今も受けてしまいました小国です。的にですよね。
もうパワフルですね。
そのパワフルな右のパンチ、そして左。右のボディです。
ナイスですね。
はい。このボディですね。
あ、でもナイス。
左です。しかしすぐに左で強烈に返す。
ナイスですね。ちょっとかもあったんでね。でもバランスが取れてて、はい。僕は
さんはいかがでしょう。
そうですね、4ラウンドまでフルマークだったジャッジの2ポイント、また違う流れですよね。
はい。
その中で宮崎さんおっしゃるように、こうウィニングショットの右をどういうふうに打つかっていうのがね、どうなのか。
ガスカがボディがはい。宮崎さんは興國高校でインターハイ優勝、そして小国選手はと言いますと、こちらもインターハイで3位と、ともに高校
はい、ナイス
右のボディです。
ちょっとやっぱりオープンというか、
ビンタですね。
今やチャンピオン小国がその意地を見せたい。前にいます。チャンピオンとしてその意地を見せたい。挑戦者ロリガスカに対して最後は打ち合う。試合終了のゴンが鳴りました。もろ手を挙げて
により勝者 OPBF 東洋太平洋スーパーバンタム級チャンピオン小国
初めてタイトルを奪った思い出の地、神戸サンボーホールで。